Ipapatawag ng Sangguniang Panlalawigan para sa isang question hour ang coal mining company na Daguma Agro Minerals Incorporated o DAMI sa Enero sa susunod na taon. Ayon kay South Cotabato Vice Governor at SP Presiding Officer Arthur Pingoy Jr., nais kasi nilang makahingi ng update sa coal mining operation ng nasabing kumpanya sa Barangay Ned Lake, Cebu. Sinabi ni Pingoy na plano kasi ng kumpanya na i-expand ang kanilang extraction permit mula sa 3 million metric tons sa 5 million metric tons. Binigyan diin ni Pingoy na nais ng SP na makakuha ng update sa kumpanya, partikular na sa mga na-harvest na coal, benepisyo na naidulot nito sa barangay, municipal, provincial at maging sa national government. Dagdag pa ni Pingoy, nais din ng SP na malaman ang epekto sa kapaligiran ng coal mining operation sa nasabing lugar. Ayon pa kay Pingoy, mahalaga ang question hour dahil nakabase sa resulta nito ang magiging desisyon ng SP sa hiling ng DAMI. Sinabi din nito na imbitado sa question hour ang tripartite monitoring team at iba pang stakeholders.
Ang kadto nila diri sa aton office nga hambal sila nga ma-expand sila sa operation. So after their presentation, then base sa kung mga makuha naton nga mga reklamo o mga sentimento sa tawhan, then we can act on it. Padayunon ta ba ni siya or pwede bang i-suspend naton ang operation or i-allow naton sila ma-expand.
Si South Cotabato Vice Governor Arthur Pingoy Jr. Paliwanag ni Pingoy, ina-schedule ng SP ang question hour sa susunod na taon dahil abala ngayon ang SP sa pagbalangkas ng budget ng lalawigan para sa 2026. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.